Okay, magandang araw mga backyard. Ngayon po ay papakain sana tayo sa ating mga alagang manok, no? Pero masamang balita po, yung mga sisiw po natin na dito sa brooder ay pinasok ng daga. Kahapon ay meron siyang 8 na napatay. Tapos nangyari doon yung butas, sinaraduhan natin. Pero meron pa pala siyang ginawa na bago, so may napatay pa siya ngayon dalawa. Yung ginawa niya kasi karton lang at medyo malaki yung butas, parang kinagat niya yung karton at nakapasok yung kanyang ulo at pumatay siya ng marami, no? O, yun. Dito siguro sa 50 piraso, baka hindi na nakaabot to ng 40. Baka mahigit 30 na lang to dahil sa ginawa ng daga. Ito ipapakita ko sa inyo yung ginawa ng daga. <clears throat> Bali ito yung dalawa na huli niyang kinagat. Yan mga kabakyard, no? Talagang hindi aalisan ng daga ito hanggat hindi niya mauubos. Ayan mga kabakyard. Dito kasi yan. Kung naalala nyo yung pagkalagay ko dito ay mahigit 50 piraso. Ngayon ay kaunti na lang. Dito siya dumadaan mga kabakyard, oh. Yan sa dulo na yan. O, inayos ko na. Yung ginawa niya naman ngayon, ito. Ayan. Kasi karton ang nilagay ko at medyo malaki yung butas nito. Ayan. Pinalaki niya at dito niya siguro kinagat yung dalawa. Ayan. Kaya yung mga daga na yan, mga predator, ay hindi aalis yan sa atin hanggat hindi niya nauubos yung mga sisiw natin. No, kaya ito, ayusin ko muna yung brooding ko at sa ganun ay hindi niya na mapasok ulit. Kasi sayang yung mga pinaghirapan natin na mga pinaghirapan natin na sisiw sa pag-incubate katulad nito. Ito naman kasi hindi niya to napasok dito kasi wala siyang maakyatan dyan. Pero yung unang sisiw ko hindi niya to napasok, ngayon lang. Nakahanap siya talaga ng paraan, no? Okay.
Nakahanap siya talaga ng paraan kung paano makapasok dito sa atin. Yan guys, ay magpapakain muna tayo sa ating mga sisiw. Yan. Papakainin na muna natin to. Mamaya na yung mga pag-iisip natin sa mga ano na yan, sa mga namatay. Bali dito pala sa ano, ito yung pinapakain ko, baby stag, para mabilis silang lumaki. Sa mga malalaki naman, meron tayo ditong binili na Gallimax 2. Yun yung papakain natin sa kanila. Okay. Yan mga kabakyard, kumakain na yung sisiw natin dyan. Kainis yung mga predator. Yan. Hindi na nakaabot ng ano yan, ng 50. Ito naman mga kabakyard, bali dito, may ginawa kasi akong ano, automatic feeders ito. Kaya lalagyan natin doon ng kalahati. Yan. Ito ay maghapon na nila itong kainin o kaya abot pa ng bukas. Ayan. Yan mga backyard. Kainis yung mga ano, mga predator. Hindi, kasama naman yan sa ating ano eh, pag-aalaga ng manok eh. Gagawa natin ng paraan yun para ma-eliminate natin. Ngayon dito na naman tayo mga kabakyard oh. Yan. Ayan na naman yung papakainin natin. Hanggang doon yan sa dulo. Ayan, meron pa yan dyan. Ayan yung <coughs> dito meron din akong ginawa na ano, automatic feeders.
Yan mga kabakyard, masaya silang kumakain dyan. Yan yung mga silky natin. <coughs> Ayan mga kabakyard, yung mga silky chicks natin. Ito mga kabakyard ay hindi ito silky. Ito yung mix ng native at saka silky. Ayan yung mga silky natin. Tapos nilipat ko nga pala dito yung ano. Ito yung mga ibang kulay na mga silky. Yan, nilipat ko dyan. Kasi nagkakasikipan sila doon. Nagkakaroon ng overcrowded, nagkakaroon ng competition sa pagkain. Ayan naman yung mga hindi silky. Diyan ko nilagay. Bali dyan ay 7 piraso sila. At dito naman 6 na piraso. Para kung sa ganun ay hindi sila magka sikipan dyan. Dyan sa ating kulungan. Okay. Yan naman po ay maghahanda tayo ng pagkain ng ating malalaki. Bali dito meron tayong kanin at ito balat ng saging na hiniwa ko kagabi, tapos nilagyan ko ng tubig para maibabad siya, para lumambot. At kanin. Ito yung ipapakain natin sa ating mga malalaking manok, sa ating mga breeders. Ayan.
Okay. Hahaluin natin ito mga kabakyard. Kanin at saka balat ng saging. Ayan, balat ng saging yan. Ayan, lalapit natin. Oh. Ayan. Yung balat ng saging po kasi ay maganda ding halo sa pagkain ng ating mga manok dahil ito ay mayaman sa tinatawag natin na potassium. At saka meron din tong tinatawag natin na calcium. Ayan. At yung balat ng saging, isa sa mga pwedeng-pwede natin gawing alternative feeds para sa ating mga alagang manok. Ayan. Hindi lang po puro saging ipapakain natin dito o kaya kanin. Siyempre hahaluan din natin yan ng feeds. <clears throat> Kung ano yung normal feeds na pinapakain nyo sa inyong mga alaga, yun din yung ihahalo nyo. Dito sa akin kasi, ito yung pinapakain ko. Ito. <clears throat> Ito po ay mix ng inner tone at saka crack corn. Ayan. Para sa ganun ay maliliser yung ano natin, feed cost natin kaysa puro-purong feeds. Medyo magagastusan tayo dyan mga kabakyard. Kaya kung meron tayong paraan sa pagiging alternative, pwedeng-pwede nating gawin yun mga kabakyard. <clears throat> Biruin mo ngayon sa mahal ng feeds, halos sasakit yung bulsa mo. Halos papantay na rin yung kilo ng feeds sa kilo ng bigas. Ayan na mga kabakyard. Haluin na natin. Bali, ako pala magpakain dito ay hindi masyadong basa. No? Kumbaga, tama-tama lang. Hindi masyadong basa pero parang basa na. Yan mga kabakyard. Yan yung una nating papakainin dyan. Oh. Ow! Dami pang tapon.
Mamaya-maya mga backyard, ubos yan. Yan. Tapos lipat naman tayo sa labas mga backyard. Ilabas tayo. Yan yung mga silky. Ito. Okay. Okay mga backyard, no? Sa panahon kasi ngayon na mainit, nagsiglalabasan yung mga predator. Sa iba pong mga lugar, nagsiglabasan yung mga hindi ma-identify na mga predator, tulad na lang ng ibang mga kakilala natin na mga breeders din, na yung mga manok nila ay kinagat lang na sinasabi nilang aswang, no? Yun yung kumakain sa mga alaga nilang manok. Pero dito sa atin, daga. Kailangan po natin na gagawa agad ng paraan para hindi na madagdagan yung damage natin sa mga ginagawa ng mga predator, lalo na yung mga daga. Para sa ganon ay hindi magiging sayang yung pinaghirapan natin sa pag-incubate ng itlog hanggang sa mapisa, tapos yun lang kainin lang pala ng mga predator, so kaya yung mga peste na yun na tawag natin. Kaya yung gagawin natin, ayusin muna natin yung brooder natin mamaya para sa ganun ay hindi niya na maulit muli yung kanyang ginagawa sa ating mga sisiw. So ayan mga kabakyard, no? At yun, may gagawin pa kasi ako, ayusin ko yung mga ano. Hanggang dito na lang po yung ating video. Sana sa ganun ay kahit kaunti may natutunan kayo. At huwag nyo nga palang kalimutan mag-comments kung taga saang lugar kayo para malaman natin kung hanggang saan nakaabot yung video natin. At Ganun lang po mga kabakyard, no? At kahit po ganun yung nangyari sa atin, ay patuloy pa rin po tayo sa pag-alaga ng manok kasi yung mga silky natin yan is malapit nang bibilhin yan.
Hindi ko ginawa na Kung sino ba naman ang gugustuhin magpaabot ng pagkain at bagay na mga
At nantay lang natin yung talagang fully developed na yung balahibo nila bago natin sila i-dispose.
Lupa ay
Okay, so hanggang dito na mga kabakyard yung ating video, and sana po patuloy niyo po akong suportahan po dito sa aking YouTube channel.
ang na mahal na mahal. Samantala, bilang sinabi ko kanina ay 3 years ago, isang pangyayari ito ay hindi ko akalain na mangyayari sa akin sa totoong buhay.
Okay po.